Have a blessed Sunday sa atin mga idol, sa ating lahat, sa aking mga followers and viewers, likers, pati na rin ang sharers. Maraming salamat. Road to five K na tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin sa Tricycle Boy Vlog. At for to this video mga idol, ayan, magre-repair nga pala tayo ng uh, box Nema three with breaker. Kasi medyo may katagalan na rin yung kanilang uh, box mga idol. So medyo nabulok na siya. Ayan. Binutas ko na antimano mga idol para hindi na tayo mahirapan magkabit doon sa wall mamaya. Ayan. Inano ko na lang uh, plies mga idol kasi mahirap pag naando na yan nakadikit sa wall. Ayan, takip. Yan yung mga idol, medyo matakip, matigas talaga siya, no? Kaya konting pasensya lang mga idol. At uh, hindi kailangan dito yung uh, mainipin ang, at mainitin ang ulo. Oh no, ulo nga naman. <laughs> Baka mainit. Ibang ulo yun siguro mainit, no? Ayan mga idol. So dito na, malapit na siya. At idikit na natin yan doon sa wall. May katigasan talaga ang kanyang ulo mga idol. Ayan, no? Ang tagal bago matanggal. Kaya ewan ko ba kung bakit matigas yan mga idol. Pero pag tubig ang ano na mga idol, no, medyo madali lang. Pag ulan, tubig ulan, siguro mayroong acid rain na nangyayari. So ayan na mga idol, ilagay ko na yan. Kinuha ko na lahat ng gamit dyan sa tricycle ko. Diyan ko sinakay kasi medyo marami-rami, hindi ko kayang buhatin. Ayan na nga mga idol, sinilip ko muna, tiningnan ko muna kung saan yung kanila, no? Ayun, tinuro ko, medyo bulok na nga siya mga idol, wala na siyang uh, takip sa ilalim. Kaya talagang mapipilitan na silang magpalit dahil wala na silang kuryente. <laughs> Naglulus na. Tingnan nyo naman mga idol ang ano niya, ang takip. Ayan, ginawa ko muna mga idol, pinansam, pansamantala ko munang nirekta para mayroong ilaw sila kasi wala silang ilaw pagka ano, dahil gabi na mga idol, hapon na nangyari yon mga idol, no? Wala silang, wala nang mabilhan yan, no? Wala nang mabilhan. Kaya kinabukasan binilhan ko na nga ng bago. At yan na nga mga idol. Uy, mayroon pang sumilip sa atin. Shout out sa'yo. <laughs> Ayan, tingnan nyo mga idol yung ibang mga box mga idol. Ah, mabilis siya mabulok kasi nga walang palitada ang likod niyan mga idol, walang palitada. So So ayan na nga mga idol, no? Medyo pinas forward ko na nga mga idol kasi wala akong cameraman mga idol. So ang hirap ng walang cameraman. Kaya ang ginawa ko, ayan, nilagay ko na. Safety muna tayo mga idol, precaution, safety precaution. Tinanggal ko muna yung pinakaano dahil may kuryente yan. Tinipan ko muna yan mga idol at nilagyan ng uh, flexible hose.
Para hindi siya ganong maano. Ayan na. So, ang yan na yung kabuuan niya mga idol, no? Nang ginawa natin. Ayan yung flexible hose. Ini, parang inipit ko lang siya doon sa may ano, pinasok pala, hindi inipit, pinasok para hindi siya magasgasan yung wire. Kasi yung nakaraan nagasgasan yan, kaya medyo nasunog yung wire niyan mga idol. So yan, bago na siya mga idol. Bago na yun, no? So hanggang dito na lang ulit tayo mga idol sa ating uh, video. Ayan, maraming salamat uli sa inyo mga idol sa walang sawang pagpanood, pag-like, share, and follow, no? Hanggang dito na lang. Maraming salamat.